Yeah, always. <laughs> Always. Thank you. Trip T V Vlog. How are you? <laughs>
Trip T V Vlog.
Hello, hello mga ka-trip. Good evening. Ayan, tapos na po yung aming duty. Pauwi na kami. Ah, uh, sarado na lahat. Waiting na lang kami sa service. Ito yung mga kasamahan ko. Hello, Sangge. Hello again.
Salamat po.
Salamat po. <laughs> Are you ready? Ready to go home. Nakapack na sila. Kaya lang di pa kami lumalabas kasi nga uh, dad, pupasok yung service dito kasi kukunin nila tong upuan, dadalhin sa ibang branch, tsaka yung table. Bali, papasok na dito sa area na to. Dapat lalabas kami tapos doon kami mag-aabang. Pero sabi namin pumasok na lang dito yung driver. Kaya wait na lang natin yung driver dito mamaya. Sino yung nakaupo doon? Abdo! Ah, uh, no, it's not for Sabasalem. I call Madel. She said no. Maybe Sulay. Okay? Maybe tomorrow. Ah, uh, I put it back, ah. I keep it there inside. Okay?
Papag-magic niya to sa iba na
Uh, bali yung nanghihiram sila ng table cover. Punta tayo sa opisina.
sabi ng bata.
Double check kung nasara na lahat.
Pero syempre hindi siya nagpapa-apekto, dinadala niya lang kasi kung magpapa-apekto ka doon, mga
Ayan. Ay, sarado na.
pero yung ibang bata seryoso.
Sarado na office.
Isang bata talaga,
Okay, sarado na lahat.
talagang talaga
Again, clock out done. Tang Sangke. Abdurrahman, I will ask them.
ilaw, sabi niya gano'n sa magician. Pero hindi siya lang pinapansin ng magician.
Ay.
Itong magician ganyan, pinapansin kagad ulit. Pabayaan mo lang. Hayaan mo lang sila gano'n.
Abdo, Pradeep.
Hindi naman lahat yun.
Clock out done.
Kasi yung ibang bata naman seryoso
Clock out done. Clock out done.
namamangha sila sa ginagawa.
Pradeep.
Bayad na gano'n. Kasi tsaka yung ibang bata talaga magaling. Entertainer din talaga siya. Yan, ano ba?
Clock out muna tayo mga ka-trip.
Kaya panibago
Picture pa ako dito. Ah.
pinapakita niya yung box, yung dibdib niya na walang laman. Ang dami ng tao kababayan eh.
eleven, eleven, twelve. Out namin alas onse. Kailangan wala pang service.
Pinapakita niya walang laman ngayon.
Okay, close.
May laman pa.
Yan mga katrip, waiting pa rin kami sa kanila. Wala pa sila. Pero dito na lang, dito sa loob na to, dito na lang sila papasok. Siyempre nandito <laughs> si Abdurrahman. Nakisabay na rin siya dumaupo. <laughs> How are you?
Ah, good.
Yeah, ito busy. Ito busy. Attack, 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 attack. <laughs> After duty attack. They're coming. Sa bali sa city center kasi itong ano na to. Itong parking area. Ah, story ano, receiving area pala nila to. Tapos dito yung back door namin. Yan. Mga katrip, lamig na lamig pa si Abdurrahman. Biglang lumamig, no? It's cold now, huh?
Yeah, and I'm sick.
Because this, no, I'm sick also. Abdurrahman, sorry. Abdurrahman is sick. See?
No problem. Good luck next time for me.
<laughs> he he is a goat. You know the meaning of goat?
Yeah, greatest of all time.
Yeah, no, the goat with the with the bear.
Yeah, the great. No, not the goat, the animal.
<laughs>
The, the goat is the greatest of all time.
uh, greatest of all time, huh? This one is uh this one uh what A P M said?
Cristiano Ronaldo.
No, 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 not Ronaldo he said.
Cristiano Ronaldo.
Uh the number of Ronaldo.
Seven.
No, the they said C uh, what?
C R seven.
C R seven.
Yeah.
Uh, that's one for C R seven.
C R seven, Cristiano Ronaldo.
<laughs> yeah, yeah, yeah. Yeah, so they are waiting. And then mga tao na yan, uh, employee ng empleyado ng mga city center yan. Ah, uh, hindi na pala city center, hypermarket na pala. City hypermarket. Ayan na yung service namin mga katrip. Oh. Yan. Padep, take the one. Only one. Okay. Okay, Abdo. Ah, yan. Yeah, yeah, close. Wait, wait, wait. I will ask something to Mama Rix. Ah, okay, okay. Close it. It's okay. Buti na lang malaki yung service. Sa'yo ba yung table cover? Yung hiram ka?
Oo.
Okay, bukas na lang, sabay na lang ha. Only side. Joe, this one sa Basalim ha.
Ba't ka nagtatago? <laughs> Nagtatago si Ronald. <laughs> Ayan, arrange na nila. Eh, okay. Ayan, uwian na kami mga ka-trip. Siyempre si Bijo yung nagda-drive. Long travel na naman. Tapos na naman ang araw ng trabaho. Di ba, Nard? Ano sunod?
Uy, O F W pa rin.
<laughs> Yan ang O F W.
Kakain, kakain, tapos matutulog.
Ano, ano, ano? Ano next? Pagka-uwi, ano?
Kakain, tapos matutulog.
Trabaho ulit kinabukasan.
Kakain, magluluto muna. Wala pang luto eh.
<laughs> Luto pala muna.
Luto muna pansit canton, tsaka nilagang itlog.
<laughs> Ayun. Tipid ka.
Siyempre.
So, wala nang makatipid.
Hmm.
Ha, Marix?
Kubos.
Hindi.
Ayoko.
Order ka kay Alfred. Tocino tsaka longganisa.
Oo. Oo. No, Nald, ilang luto yun? Maraming luto.
Order na ako dyan. Dalawa pa in-order ko longganisa.
Umorder ka ulit.
Umorder siya ng longganisa.
Dalawa.
Di ba masarap yung tocino, Nald?
Umorder ulit. Masarap, tocino, longganisa.
Hmm. The best, no? Hindi ka natalo dun. Malalaki pa yung portion.
Mga ano nga eh.
Ito si Mister Gasa.
Yun nga.
Ito yung Avenues. Avenues Mall. Yan, ganyan siya paggabi. Kaya lang may sayang, may harang na na ano, tulay. Ayan ngayon, syempre nag-alok tayo ng order natin. Ah, may order na si Ronald.
Sabi ko nga Mister Jabber, Mister Jabber,
Ah, uh, uh, tawag dito, order siya ulit ng one longganiza and one tocino.
huwag
Si Mama Rix, dalawang tocino. Day off tayo bukas, kaya sa Wednesday na natin madadala. Turn and turning. Yan. Nasa harap tayo mga katrip. Time check pala, oras na dito is eleven thirty P M. After duty, uwi on time.
matas araw-araw.
eleven thirty na dito pero dami pa rin sasakyan. Pero hindi naman traffic, maluwang pa rin naman yung kalsada. Pero marami pa rin talaga sasakyan kasi siguro iba, pero hindi, private car kasi yan, iba public car din.
Kay Rosa, kay ano, price.
Ang mga private din, kailang mga tawag, tawag dito mga service, company service, marami.
Price, price.
Nakita niyo yung blue color na yan? Eh, yung imbakan ng tubig mga katrip. Yan. Malalaki. Yan. Medyo madilim na dito. Up, yeah. Ito yung temperature mga katrip. Oh. Ah, hindi masyadong kita. Sayang. Naka, nasa nineteen degrees kami ngayon dito. Dadaanan namin yung Bayan Palace. Yung mga, pag may mga visitors na delegation galing ibang bansa, dito nila tinatanggap sa Bayan Palace. I mean, yung mga president, vice president, mga ganun. Ayan, palasyo yan. Ayan, Bayan Palace. Ayan, dito yung entrance. Parang Malacanang. Ayan. Pagdaan mo dyan, may security pa yan bago ka makapasok. Another yung ano, lagayan ng tubig. Water reservoir. Ano, ganda. <laughs> Ano? May nagko-comment.
What are you saying?
I'm saying about water. Ah, maluwang, oh. Ang lawak. Mabagal yung takbo namin ngayon, nasa one hundred fifteen K P H. one hundred kilometer per hour. Parang pag tumakbo ka dito sa expressway nila, parang mahina pa yun. Maximum kasi dito is one hundred twenty yung may kamera, pero pag walang kamera, nilalagpasan nila yung speed limit nila. Pero yung speed limit nila is one hundred twenty. Pero pag, syempre, pag wala namang kamera, more than one hundred twenty yung patakbo nila dito. Umabot one forty to one fifty. May iba, mas mabilis pa talaga. Pero pagpasok mo naman dito, pagpasok mo na dito sa city, nasa eighty kilometer per hour na ang maximum.
Ayan, Salmiya na kami mga ka-trip. Lapit na kami sa aming destination. From Sweek to Salmiya. Ayan, Salmiya na kami. Ayan.
Nagka-trip.
Ayan, ka-trip. Tapos na.
Good night. Sign out na.
<laughs>
Sweet dreams.
Malapit na.
Sign out.
Tulog na. And yan yung City Hypermarket. Market. Tama da? City Hypermarket.
Dating city center.
Dating City Center.
Sige.
Yan. Eh, syempre, nandun yung Cosmo. Unang bababa dito yung sa accommodation.
No? Ba't
Ayan, dito na sila. Syempre, sila muna unang bababa. Ako yung pinakahuling ihatid. Ako din naman ang huling sinusundo bago pumasok. Dito na yan.
Ay, salamat. Mababa na rin.
Bye-bye guys.
Sa awa ng Diyos.
Bye-bye.
Bye.
Report, Pradeep.
Yeah, I'll give to
Okay, thank you. Oh. <laughs> Ayan mga katrip, uh, you go? Okay? Nesto or? Okay. Daan muna tayo ng Nesto. Ha? You come? Later. Bumaba rin si Ogen. Ah, bago kami pumunta ng pupunta rin siya ng Nesto. Bago kami pumunta ng Nesto, bili muna kami ng tsaa. Lamig kasi. Medyo malamig pa ngayon. Ah, this one. Ah, shisha. Ah. Samosa. Thank you, bro. Say hi, bro. <laughs> Okay. Ng Indiano. Ay. Grabe. What time na? Na mga trip, ano na, mag twelve na. What this one? Ay, sige, sige. Thank you. Ah, uh, what time na? Mag alas dose na. Busy pa rin sila mga katrip dito. Yan, dito na muna tayo sa Nesto. Ah, uh, bili lang tayo ng isda mga katrip tapos uwi na tayo. Tapos na kami magtsaa. Bili na tayo ng chai, isda naman. Ah, tamban. Mahal nga yung hipon nila, oh. two dinar eight hundred ninety. Sayang yung maliliit.
Oh. Mankada. Tilapia. one K na. Bili tayo ng dalawa. Bro, two kilos this one please. Two. Two kilo. Two kilo. Not too much bigger. This one's, yeah, like that. Yeah, yeah. That size. Yung dalawang piraso, hindi ko na pinahati. Mackerel, mackerel small. So, four hundred ninety. Saan ang mackerel small? Nasaan na kaya yun? Wala na. Ito sa ano. seven hundred forty-five. Bili kaya tayo ng isa na ito. Yung kanduli mga katrip, yung catfish sa dagat. four hundred ninety pills. Cheddar fish. Ah, ito parang karpa. Ayan na. Hanapin natin yung ito, ito. Yung seven hundred. Yung mak ito. Wala na kasi. Mackerel. Ito, ito. Tanong natin baka mayroon pa nito. Ayan. Ayan, habang naghihintay tayo, bili tayo ng mustasa. seven hundred ninety-five pills per kilo. Kuha tayo ng isa. Maganda to, sigang natin. Lagay natin sa tilapia. May mustasa din pala dito. Ayan. Tingnan natin kung magkano itong mustasa. Ilang kilo. Thank you. five hundred pills. five hundred sixty-five. Ano pa kaya? Yun na muna siguro. Mayroon pa naman kami doon, ano, isda na lang binili natin. Yan mga katrip, bali tilapia lang binili natin kasi mayroon pa namang karne doon. Sayang isang isda, wala na. Uwi na.
Balik tayo. Ay, ah, nakalimutan ko yung sinigang mix meron dito. Bili tayo ng sinigang mix. Sigangin natin to. Sinigang na tilapia. Ang kagandahan dito mga katrip, mayroon na rin silang mga Filipino food. Kahit yung mga ano natin, tawag dito, mga spices. Mayroon din silang sinigang mix. Dati wala eh. Ano. Ayan. Ayan o, sinigang sa sampalok. 'Di ba? Tamarind mix. And then Mother's Best. two hundred ninety-five pills. Ayan. Ang isa nito. Okay na yan. Ano, mayroon din silang kaldereta mix. Tapos brown barako. Pansit canton. Yan. Mga Pilipino dito. Datu Puti oh. Meron ding sardinas. Yan, century tuna. Mga pang-Pilipino, meron din pala dito. Datu Puti suka. Ay, bibili tayo ng patis. Hanap tayo ng patis. Patis, patis, patis.
Mister Mubarak, please come to the customer service.
Sa Ilonggo, yung toyo, tawag namin patis.
Mister Mubarak.
Sa mga Bisaya. Pagdating sa Tagalog, yung patis, patis talaga. Hindi toyo, <laughs> iba rin yung toyo, iba rin yung patis. Saan wala yatang patis dito ah. Saan ang patis? Patis, patis. Wala tayong patis. Oyster sauce ang marami. Toyo mansi. Saan tayo? <clears throat> Oyster sauce. Makati oyster sauce. Saan tayo patis? Dito tayo sa kabila, baka meron. At kaya wala silang patis. Wala nga. Ako. Yun lang. Kulang. Baka hindi nila alam yung patis.
Mister Jawad, please proceed to service.
Puro noodles.
Garment staff, Mister Jawad.
Ayan, wala eh. Spice coconut. Tuba vinegar. Wala.
Sayang. Sayang. Kailangan ko ng patis. Sa ano na lang tayo bibili? Tawag dito. Doon lang tayo sa City Hypermarket ng patis. Ay, ito, ito, ito. Maka, sa ibang lagayan. Meron. Ah, vinegar. Kala ko patis yun, oh. Vinegar pala. Ito yung mga pang-Arabo. Nutella. two K D, two four, two dinar, two hundred forty-five pills. Walang patis. Wala. Sayang naman. Coffee, coffee. Ali Cafe. nine forty-five pills. Mga kape, oh. Ayan. Sobrang dami ng kape. Tapos sunod naman tsaa. May hilig sa tsaa dyan. Sa Pilipinas, hindi naman mahilig sa tsaa eh. Pero maganda yung tsaa. Wala mga katrip, walang, wala tayong nakitang patis. Pero hayaan mo na. Sunod na lang. Hanap na tayo sa ibang grocery. Ay, <laughs> nakilala na tayo dito. <clears throat> Ah, dito na lang. Wala na doon. Walang counter, dito lang. Downy, wala ngayong sale na Downy. Wala ito, special offer. Pero ganun pa rin, mahal pa siya. Kung minsan kasi ito, yung one liter na to, nagiging eight hundred pills na lang yan. Tignan mo, one three nine five. Pag nag-sale yan, eight hundred pills na lang. Yan, lagyan natin yung mustasa. Tapos, tilapia lang yan.
मुबारक उधर ही गया।
How many should we?
Ten.
Now your quota already? one, two, four, six, eight, ten. Ah. <laughs> Thank you, bro. Thank you.
Okay.
Uh,
You have What's your huh?
yeah, yeah. Trip T V vlog. Trip T V vlog.
Arabian. When the video will come?
Yeah, yeah. Say hi.
Hi.
Uh, maybe next.
When the video will come?
Always I come here, no?
Okay.
Okay, thank you. <laughs> I, smile.
Take this video. Hi.
Ay. <laughs> It's, uh, you see this on YouTube, okay? Okay. Kunin natin yung... Excuse me. Number eighteen.
ആ ഞാൻ കാണിച്ചു.
Yeah, always. <laughs> Always. Thank you. Trip T V Vlog. How are you? <laughs> See, do you know me? How are you, bro? <laughs> See, see, see. You buy already. Thank you, thank you. Hi, Juanesto. <laughs> Of course. Of course. <laughs> Kaya mga katrip, uh, uwi na tayo. Thank you so much sa panonood. Ayan mga katrip, tapos na tayo mamili. Bali, bumili lang tayo ng isda at saka gulay. So, uwi na tayo. Ayan mga katrip, dito na rin po nagtatapos ang aking vlog. Thank you so much sa panonood. At huwag niyo po kalimutan mag-like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi po kayo updated sa ating bagong video. Thank you so much and God bless.
Thanks for watching.